Ayan, welcome back mga sir at mga boss at mga viewers. Yan, may gagawin tayong K Audio KA-711. Ang problema nito ay as usual, katulad ng 602R ng concert ay ayan, kinalawang. Bali, nakalimutan ko na kung anong gagawin dito. Binuksan ko, tapos tinawagan ko yung may-ari kung anong <laughs> gagawin. Sabi niya, ang napagkasunduan pala namin dito ay hugasan ko muna yung board, lalabhan ko muna, tapos papalitan ng kinalawang na pyesa. Pag gumana, saka namin pag-usapan yung presyo. Okay, at saka ano naman eh, nagbigay naman tayo ng initial na ano nito. So, yun muna ang gagawin natin dyan. Kalas-kalas muna din. As usual, dapat dating gawin. Lahat ng kinalawang papalitan. Yung mga hindi kinalawang, hindi papalitan. Sabay testing, sabay sound check. Yan, okay. So sa ngayon, kalasin ko muna, tapos bukas ko na hugasan. Okay, simulan ko na muna at ng ano, tawag dito. Saan na ba lagayan ng ano? Wala pala ako lagayan ng tornilyo nito. Okay, saglit lang mga boss. Mga boss, so ito yung ano, nailagay na natin. Bali yung mga napalitan nating pyesa, ayun oh. Yung mga kinalawang. Ngayon, nakadaan ng test valve. Yun na natin. Tapos dito tayo. Ay, hindi pala nakakabit yung ano. Baba muna natin. Check na natin kung gagana yung relay. Power on natin. Yan. Umilaw saglit. Okay. Ayun, nag-switch yung relay. Ngayon, testing natin. Teka lang. Oy, wala pala tayong pan-testing. Okay, so ayan. Nagkabit na tayo ng audio input. I-off muna natin yung volume yan. Off, tapos off yan mga volume. Tapos ito yung indicator. Power natin. Ang problema, gumagana na agad yung ano, naka-off naman yung volume. Naka-off, naka-off. So try nga natin lagyan ng speaker kung saan banda yung ano. May speaker tayo dito. Pa isa-isa lang para ma-identify natin. Dito muna, kabila. Okay. Ito yun. May tama din yung mga pihitan. Okay. May tama na yung mga pihitan. Tawagan ko yung mamaya yung may-ari. Ito. Okay. So mga boss, may problema mga pihitan. Kausapin ko muna yung may-ari kung anong sitwasyon dito. Okay mga boss, so pinaliwanag ko kay customer na kung gusto niyang ipagawa din ng maayos, papalitan to lahat yung sa microphone kasi nagloloko na rin. Pero sabi ko kung hindi mo naman gagamitin yung mic, kahit wag nang palitan yan. Ito lang sa baba. Yan. So ito lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ano, naputol tayo kasi si Kuya Jonathan Torno nagdala ulit ng panibagong gawa. Bale yung gagawin natin dito ay ito lang nga, inulit ko lang yung sinabi ko, no. Yan, mga pihitan. At very common to sa K Audio kasi hiwalay yung volume ng left, hiwalay din yung volume ng right. Sa mga traditional na ano, magkasama na, pero ito hiwalay. So maganda dito, pwede mong timplahin ng maayos kada. So palit tayo nito, then text ko mamaya yung may-ari. Madali na lang to mga boss. Mga boss, so ayan, nagkabit na tayo ng speaker, tapos input. Yung mga potentiometer, ayan, simula dun sa baba hanggang dito, dito, ayan. Andun lahat, 9 pieces na puro 100K. Puro 100K yung ano niya. Buti lang dumating na din yung in-order kong 100K. Okay na. So volume tayo, yan. Tapos ito yung pinaka ano. Yan. Okay na. So try natin galawin tong ano, tone control niya. Gumagana. Itong tatlo na to, bali ito. Yan, okay. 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 Okay, itong kabila naman ngayon, titesting natin yung right channel. Okay. So ayos na mga boss, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Ang naging problema nito ay yung pinaka-common na problema ng mga amplifier. Ay, ano. Maingay, maingay. Ano, ambulansya. Ang problema dito, masyado ano eh, masyado maingay dito sa lugar namin. So nangyari, kalawang at saka potentiometer. Halos lahat ng integrated amplifier ngayon na mga ano, ganun na ganun ang problema. So hindi talaga maiwasan talaga yan na ano eh. Ganun talaga. Kung bibili kayo ng bago, ganun din talaga, kakalawangin at kakalawangin. Kahit hindi naman kayo sa tabing dagat. Katulad nito, Marikina kami, malayo naman to sa dagat. Ganun talaga. Malayo din naman sa ilog yung may-ari nito. O nasa pyesa talaga. May tama tong ano ah. Okay, hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat. Linisan ko na lang to.